Kumusta po ang ating monitoring mula po sa DSWD Region 1, CAR at Cagayan Valley, kaugnay po rito sa mga lugar na naapektuhan po ng Bagyong Julian?
Well, Lawrence and Michael, batay doon sa 6 PM report, no, ito'y kahapon, na may naitala po na mga 254 na families or 762 na katao yung pong pansamantala ay nanunuluyan sa 38 evacuation centers na matatagpuan dito nga sa tatlong rehiyon na ito.
Opo. Opo. Mm.
Sa Region 1, particularly in Ilocos Norte and Ilocos Sur, meron po tayong 14 na open evacuation centers. Sa Region 2, particularly in Batanes and Cagayan, meron po tayong 19 evacuation centers.
Mm.
At sa Cordillera Administrative Region, particularly in Abra and Baguio City, meron po tayong na-monitor na 5 open evacuation centers.
Mm.
At batay nga po dito sa 6 PM report kahapon, ang DSWD ay nakapagpahatid na po ng mahigit 851,000 worth of humanitarian assistance. Initial pa lamang ito na augmentation support ng DSWD. We understand that the local government units have also extended help, no, dun sa kanila pong mga constituents.
Mm.
But as we speak, patuloy pa rin po yung koordinasyon ng DSWD with the various local government units para nga po matulungan natin itong mga apektadong pamilya o individual na naapektuhan nga po nitong Bagyong Julian.